Hanggang saan lang ba pwede yung pamamalo ng mga adult para maikonsidera siya bilang disiplina sa mga bata? At kailan natin masasabi na hindi, bugbog na yan?
Mhm. Eto, siguro mag-aano na tayo dito, no? Maglilay tayo ng konting disclaimer dyan, uh, Maricel, kasi mara- mahaba ang debate dito, alam natin yun, no?
Mm.
Na uh, iba-iba ang perspektibo ng mga tao.
Mm.
Siguro, tignan na, at, at maraming hindi lamang perspektibo sa batas, kumbaga, papasok dyan yung mga psychologists, et cetera, uh, mga child, uh, child experts na maganda ding tignan, no? Pero from the perspective ng batas, no, siguro proportionality. Ibig sabihin, yun bang ginawa mong parusa doon sa bata ay proportionate doon sa kanyang pagkakamali? Factoring in na siya ay bata, maaaring hindi niya alam yung ginagawa niya, maaaring hindi niya alam na talagang maling-mali yung kanyang ginagawa. So, yun yung mga bagay na kailangan nating um, uh, tignan. No? Siguro proportionality. Ibig sabihin, baka naman nagkamali lang ng konti yung bata, yung parusa natin, sobra-sobra, no?
Mhm.
Maaaring naman sobra-sobra din yung ginawa, parang yung parusa naman natin, halos wala parusa. So, yun yung magiging ano natin, proportionality. Ibig sabihin, tugma ba, angkop ba, no? Pagkaangkop ng parusa doon sa nangyari at sa nagawa. Factoring in or kinukonsidera natin na yung ating uh, pinaparusahan ay bata. Actually, siguro yung term hindi parusa, no? Yung ating dinidisiplina ay bata.
Mm. Okey. Pero ang isang bata ba, mga menor de edad or yung basta yung mga kino-consider natin na mga bata, yung mga mentally challenged, I don't know if that's the right term ano, meron ba silang pwede ba sila kung halimbawa sila yung mismong lumapit sa mga authority to file a complaint about a certain person na tingin nila inaabuso sila?
Hmm. Yeah. Yes, absolutely.
Oo.
Pwede-pwede ho lumapit ang isang bata. And in fact, no, uh, talagang meron tayong uh, Women's and Children's Desk, no, sa ating mga kapulisan. Kung halimbawa eh, ang isang bata, no, na ay uh, nakaramdam ng pang-aabuso, whether psychological, sexual, or physical man yan, pwedeng-pwedeng lumapit sa otoridad, no, at uh, i-report ito. Siyempre, mas maganda kung may kasama ho kayong nakakatanda, no? Kung may kasama kayong uh, magulang, kung ibang tao yung nirereklamo ninyo, or may kasama kayong kuya or ate na mas makakapaggabay sa inyo.
Mhm.
Pero kung talagang kayo lang, no, halimbawa, feeling nyo wala na kayong patutunguhan, hindi din naman bawal yon na sila mismo ang mag-report. At syempre, makikipag-coordinate yung ating mga otoridad, pangunahin sa magulang kung saan nakatira yung bata.
Mhm. So, ah, attorney, mapunta lang ako dito sa mga, of course, nagkakaroon tayo ng mga cases na hindi inaasahan eh, no? Pagka yung mga nai-in love ka, bigla kang nabubuntis, biglang nagkakaroon ng anak.
Hmm. Hmm.
Paano yung mga hindi napapanagutan na mga anak? Maituturing ba yung biktima ng child abuse?
Well, pag hindi mo pinanagutan ng iyong anak, no, sa pamamagitan ng suporta, ito ay uh, hindi siya pumapasok sa child abuse law, pero meron tayong ibang batas para dyan, yung Violence Against Women and Children, R A ninety-two sixty-two.
Mhm.
Kasi yung ating child abuse law is R A seventy-six ten. Mas luma ng kaunti, pero batas pa rin, mas bago ng kaunti yung ninety-two sixty-two.
Mhm.
No? So, uh, pag hindi mo pinanagutan ng iyong anak sa pamamagitan ng pag, hindi pagsuporta sa kanya, ito ay isang uh, offense, no, under ninety-two sixty-two.
Mm.
Kung talagang uh, ikaw ay nananadyang hindi ka nananagot, bagamat meron ka namang kakayahan para managot or magsuporta. Kailangan sinasadya mo na hindi bilang form ng violence sa bata.
Hmm. Eh, paano kung yung mga forced labor? For example, na mga bata na talaga namang walang kakayahan yung kanilang mga magulang na buhayin yung kanilang mga anak. Pero alam naman natin common case to dito sa Pilipinas, eh, no? Kahit na hindi nila kayang buhayin yung mga anak nila, marami pa rin silang anak. Makikita natin, apakadaming street children. Paano yung mga ganyan?
Yes, actually, paraan ng child abuse, Maricel, ang uh, pagbebeg, no? Ang pagfo-force para sa isang bata.
Mm, mm.
Yes, oo, na mag- mag-beg rather, no? So, kasi halimbawa, no, sabi mo nga, marami tayong nakikitang street children, totoo 'yun. At unfortunately, no, uh, ako, marami na akong tinanong direkta ng mga street children at uh, talagang nagsabi na nautusan sila, na bigyan sila ng abiso ng nakatatanda na dapat daw silang uh, humingi, no, sa, sa kalsada. Ito ay paraan ng child abuse. Ibig sabihin, nakalagay sa batas na kung sino man ang magpipilit sa isang bata, no, uh, na magbeg sa kalye na pamamaraan ng pamumuhay, o di naman kaya ma-involve sa droga, mas mabigat yon, o di naman kaya gumawa ng activity, ng illegal activity, ito ay paraan pa rin ng child abuse.
Mhm. Mm.
So this is a uh, parang um, another form, no, of child abuse under the law.
Pero sinong magiging liable doon kapag ganun ang case? Kasi paano kung talagang wala namang kakayahan yung parents nila na buhayin sila, kaya napipilitan tong mga batang to na magtrabaho at mamalimos sa kalsada? Who will be liable?
Ang magiging li- ang liability kasi is doon sa nagpipilit. Ibig sabihin, kasi what if, no?
Mm.
What if hindi naman natin maipagkakaila na meron talagang mga pamilya na yung mga anak, especially yung hindi naman sobra-sobrang bata, halimbawa teenager na, no? Na nakikita niya medyo nagsa-struggle yung kanilang pamilya at gustong tumulong.
Mhm.
Hindi naman natin maipagkakaila na meron talagang willingly, willingly tutulong sa kanilang nanay at tatay. In fact, case in point, no? Uh, kanina, uh, nasa labas ako at uh, may lumapit sa aking bata, nagbibenta ng banana cue.
Mhm.
Una kong tinanong, sabi ko, o sinong, uh, tinanong ko kung nag-aaral siya at uh, nag-aaral naman daw. At sabi ko, sabi ko, bait mo naman, nagbibenta ka. Sabi niya, tumutulong po ako sa nanay ko. No, kasi, uh, kasi tinanong ko kung sinong nagluto ng banana cue.
Hmm.
Sabi niya, nanay ko.
Mm.
At tumutulong po ako sa nanay ko. At tinanong ko siya kung um, kung uh, hindi ka naman pinilit? Sabi niya, hindi po kasi uh, nag-e-enjoy din siya sa pagtitinda ng banana cue. No? So, may mga ganun talaga. No? I, I guess very timely, no? Very coincidental kanina nangyari. So, uh, may mga ganun talaga. Ang issue dito is meron bang pagpepwersa? Kasi yung abuse, Maricel, doon papasok sa pagpepwersa.
Mm.
Kasi kung ikaw naman, nay, tay, tutulong ako, voluntaryo. Sige, samahan ko kayo sa pagtitinda, sa pagluluto. Wala naman talagang uh, problema doon. Pero yung pinipilit, na hindi na ako nakakapag-aral kasi sabi niyo pumunta na lang ako sa kalye. Pwede naman ako mag-aral.
Hmm.
Doon may abuso. May pananakot, no? O sige, pag hindi ka pumunta dyan sa kalye at uh, para mamalimos, hindi kita pauuwiin, wala kang kakainin bukas.
Mm.
May mga ganon. O di naman kayo pinupuwersa. Literally, tinutulak. Sige, diyan ka sa kalye, mag-beg ka.
Mm.
Magkita tayo. Yun ang mga problema. Yun ang mga paraan ng abuso. At ang mananagot doon, kung sino yung gumagawa nung ganong klaseng abuso. Not necessarily the parents, ha? Kasi
Yes, yes.
it, it happens, no? Uh, nakapag-handle na tayo ng ilang mga kaso noon ukol sa kabataan na yung parents hindi nga alam na yun pala yung ginagawa ng kanilang anak. Yun pala, merong kaibigan, may kapitbahay, may tito, tita na namimilit pala sa ganong uh, gawaing mali.
Mhm. Hmm, but what if hindi naman aware yung isang bata na meron siyang karapatan na magreklamo? Kasi siyempre hindi din naman mga bata 'yan, hindi rin naman lahat 'yan na-educate na sa karapatan nila, ano? Pero yung ibang adults nakikita na hindi, potential ano 'to, eh, ah, victim ng child abuse.
Hmm.
Pwede ba na yung ibang tao yung magreklamo on behalf of the kid?
Yes.
Kung halimbawa yung parents mismo yung yung nang-aabuso sa bata, outside the family pwede?
Yes. Yes, absolutely. Absolutely.
Hmm.
Pwede parents or anyone na may personal knowledge na nagkakaroon ng pag-aabuso sa bata. Not necessarily the parents at not necessarily yung bata. Gaya nga ng sabi mo, tama ka, no? Maraming bata na hindi nila alam na inaabuso na pala sila. Hindi naman nila alam na may ganitong batas.
Mm.
Hindi naman nila alam na may ganito tayong alituntunin. No? So, pwedeng, halimbawa, ikaw, tito ka or uh, tita ka ng bata, no? Tapos nakita mo, parang yung pamangkin ko inaabuso nung, uh, nung kapatid ko.
Mm.
Parang nabugbog o di naman kaya parang pinagpipilit nilang magtrabaho, no? Yung mga ganon ng, uh, ng hindi sang-ayon yung bata.
Mhm.
So, yun yung pwede. Anyone can do it. Pwedeng, uh, pwedeng relative, pwedeng kahit kapitbahay.
Mm.
Nakikitang uh, may pang-aabusong nangyayari. Pwedeng pwede kasi uh, tatandaan po natin, no, na ang mga krimen ay uh, public offense. No? Ibig sabihin nito, eh, kaya tinatawag na People of the Philippines versus eh. So ang isang krimen ay uh, laban sa buong uh, Pilipinas, kumbaga, no?
Hmm.
Laban sa katahimikan ng Pilipinas. Bilang na bilang ang mga krimen na ang tanging pwedeng mag-report lamang ay limitado. Ito halimbawa, adultery, ganyan. Ang pwede lamang mag-reklamo is yung uh, affected na spouse, no?
Uh-huh.
So, pero pagka ganon, uh, sa Karamihan, katulad nitong child abuse, ito ay pwede namang i-report ng kahit sinong uh, nakakaalam nung pang-aabusong nangyayari.
And uh, ipaliwanag muna natin kung kailan ba masasabi o maituturing na sexual abuse yung na-experience ng mga bata to also educate our listeners and viewers na ano ba yung matatawag na sexual abuse?
Hmm. Yung, yung sexual abuse, no, basically is uh, ito yung uh, nagkakaroon kayo ng uh, lascivious conduct. Ibig sabihin ng uh, lascivious conduct is bastos. Basically, ang example natin, ginagalaw sa private parts, no?
Mm.
Um, paumanhin sa ibang bata, pero ganon, ganon yung explanation.
Mhm, mhm.
Kumbaga, lascivious is bastos or maling pagkilos, no? Ginagalaw mo ng mali, hinahawakan mo sa hindi mo dapat hawakan, pero hindi lang yun, no? Siyempre, nandyan of course yung going talagang nagkakaroon kayo ng sexual intercourse, pero hindi lang din yun. Uh, hindi lang din yun, Maricel. Pwedeng ikaw mismo, hindi ikaw yung may ginawa sa bata, pero yung bata, pinrostitute mo.
Mhm.
Ibig sabihin, ito ay para sa para sa kabayaran or kahit walang kabayaran.
Hmm. Mm.
Gusto mo lang yung bata, sinabi mo sa bata na, oh, makipagtalik ka kay ganyan. Or dinala mo yung bata, no? Ginamit mo sa isang uh, sexual activity. Yun yung mga forms of sexual abuse. Prostitution, lascivious conduct, sexual intercourse, at uh, yung uh, pag, pag uh, ikaw, either ikaw mismo gumawa o di naman kaya pinagawa mo sa ibang tao.
Mm, mm.
Yung prostitute mo yung bata.
Mm.
Pero, no, child sexual abuse ang pinaka, isa sa pinakamataas na form of abuse. Ang penalty ho nito is uh, reclusion perpetua. Effectively, panghabang buhay yung uh, pagkakakulong. Hindi naman talaga literally habang buhay, no?
Oo.
Pero mahabang-mahabang parte ng buhay ng pagkakakulong.
Ayun. Pero attorney, isa pa kasi ngayon ang concern ng, um, ng, ah, ng mga ng D I C T, ng ating mga government agencies, eh yung pagkalat ng mga videos at saka 'di ba yung mga modus daw ngayon ng mga, ah, ah, pictures and videos ng mga bata na naked, tapos binebenta nila online, ina-upload nila online, and sometimes even yung mga parents, sila mismo yung nagpapahintulot na sige, mag-video yung anak ko.
Hmm. Hmm.
Kasi in the first place, ang katwiran naman nila, hindi naman niya nahahawakan eh, pinapanood lang. So how will you define that?
Hindi ho kasama ho yun.
Mm-mm.
That's a form of abuse. Not only is it a form of uh, sexual abuse, no? Because uh, remember, hindi naman kailangan may actual act, eh.
Mm-mm.
Yung pagmanood mismo ng gano'n, no, is also a form of abuse. Pero higit pa ho doon, no? Lagpas pa ho doon. Yung pagkakala, yung pag-upload ng uh, mga ganong videos, no? Halimbawa, nirecord nyo ng nagko-commit ng sexual act, pinakalat nyo, ay pwedeng pumasok sa ating uh, anti-voyeurism law. Meron ho tayong ganong batas, no, na pagpapakalat ng mga recording ng mga tao in a sexual uh, act, no? So papasok po yan.
Mm.
Yang, yang hong pagkakalat is a form of prostitution. It's a form of sexual abuse, and it's also a violation ng uh, anti-voyeurism law.
How about yung catcalling, attorney? Kasi minsan kahit yung mga bata, mga thirteen, fourteen years old, yung mga nap- nasa puberty stage, tas yung gumagawa, mga kaedad din nila. Is that considered child abuse?
Mm. Well, meron ho tayong batas ngayon, no, na tinatawag natin na Safe Spaces Act, no?
Mm.
At uh, of course, it applies to all, kahit naman sa bata. So may tinatawag tayo na Safe Spaces Act ngayon, and uh, yung catcalling ay pwedeng pumasok doon sa sa batas na yon. Now, ang tanong, merong uh, paano kung kaedad lang nila yung uh, gumawa, no?
Mm.
That's a very good point. Uh, meron din ho tayong mas naunang batas, ito yung uh, Juvenile Justice Law. Ang sinasabi ng Juvenile Justice, kasi ang mga batas ho natin, no, para maintindihan natin, ang mga batas natin, pantay-pantay yan.
Okey.
Ang pinakamataas na batas lamang po ay ang Constitution. Walang mas taas. Ang mas mataas doon is ang boses ng tao, Constitution, and then uh, yung ating mga Republic Act, yung mga presidential decree noon na batas pa.
Mhm.
So pantay-pantay ho yan. So ito sinasabi ko ngayon, uh, Maricel, na safe space, na pinagbabawal yung catcalling.
Mhm.
Sabihin, eh, may batas pala eh. So yung kalaro mong kinatcall ka, bawal yon. Not necessarily. Bakit po? Dahil under the Juvenile Justice Law, kung ang gumawa ng isang uh, activity, ng isang akto ay below fifteen years old, walang criminal liability. Meron ho kasing Juvenile Justice
Oh, okey.
Oh, yung Safe Spaces Act, hindi niya naman binura yung Juvenile Justice Law. So, pagka nag-commit yan, halimbawa magkalaro, thirteen years old, kinatcall ng thirteen years old yung kapwa thirteen years old niya, wala hong krimen.
Mm. Mm.
Mm, iuuwi lang yung thirteen years old sa kanyang magulang.
Hmm.
Pero kung ang gumawa po ay more than fifteen years old, pero under eighteen years old, pero may pag-iisip, may discernment, ibig sabihin alam niya nang mali yung kanyang ginagawa.
Mm.
Doon pwedeng magkaroon ng krimen. Pero pag below fifteen years old, no, uh, unfortunately, wala ho talagang krimen dyan because of the Juvenile Justice Law.
So, hindi siya mako-considered as exploitation, pang-e-exploit sa mga bata?
Hindi magko-consider ng exploitation kasi kapwa bata niya lang gumagawa.
Oo.
Of course, wala ding liability under uh, under the Juvenile Justice Law.
Mm.
So, syempre, ano yan, pinag, pinagbabasa natin together.
Okey. Yes. Okey, kanina nabanggit ninyo, Attorney Paul, na reclusion perpetua o yung panghabang buhay na pagkabilanggo, yung pinakamabigat na pwedeng ipataw, especially kapag ka yung mga sexually abused, yung, yung mga children na napatunayan na doon ka na guilty.
Mm. Mm.
How about yung ibang form ng abuse? Ano po yung posible na parusa na maipataw dito sa mga abusado na to? Yung mga nambubugbog, yung mga naninigaw.
Uh, may, uh, may range yan, no? May range.
Mm-mm.
I think psychological abuse, if I'm not mistaken, is up to twelve years, kung di ako nagkakamali.
So six day, six years and one day to twelve years. Meron din namang uh, twelve years and one day to uh, twenty years, no? So yun yung ranges natin. Yung medyo mababa would be up to six years lang, I think, and then aakyat ng up to twelve, and then up to twenty, and then up to thirty.
Mhm.
So yung mga ibang form of psychological abuse, kung di ako nagkakamali, Maricel, no, is uh, up to twelve years.
Mm.
So medyo significant din. I mean, hindi rin biro, no, ang uh, labing dalawang taong uh, parusang pagkakakulong.
And what if ang napatunayan na guilty ay yung magulang mismo ng bata, what will happen to the child na naging biktima ng pang-aabuso?
Well, depende kung uh, meron namang magulang na hindi na, na natitira, no?
Mm.
So halimbawa, meron namang magulang na pwedeng uh, mag-alaga, then uh, syempre sa kanya yon as the surviving parent, no, bilang magulang na naiwan. Pero halimbawa, single parent nang-aabuso pala, so biglang nawala ng magulang dahil nakulong yung nag-aabuso ng magulang.
Mhm. Mhm.
Titignan yan ng korte kung saan pwedeng uh, ibigay ang uh, ipa, ipaalaga, no, ang uh, bata. Maaaring sa mas uh, sa lolo at sa lola dahil kung uh, sila naman ay responsable at merong kakayahan, no, na buhayan yung bata.
Mhm.
Maaari din naman sa nakakatandang kapatid, no, na of age, no. Baka syempre kung minsan kasi nangyayari yung iba nating kapatid are uh, ano na, uh, adults na, able to take care of us, no?
Mm.
May kakayahan na, may trabaho, may hanap buhay, pwede na tayong alagaan. Uh, pwede 'yon na sa kanila. So titingnan din ng korte kasi pagdating ho sa mga bata, no, ang laging tinitignan natin, ito lagi kong nababanggit, pagdating sa mga usapang bata, ang laging tinitignan natin is yung best interest of the child. Ibig sabihin, ano ba ang pinaka nakabubuti sa bata?
Mhm.
So that's a very good point, Maricel. What will happen kung ang uh, magulang ay uh, napakulong, no, dahil sa kanyang pang sa bata?
Mm.
Ano mangyayari? Kung may magulang na natitira, malamang sa malamang sa magulang. Kung wala naman, maaaring sa lolo at lola o di naman kaya sa nakakatandang kapatid. At kung talagang wala pa rin, pwedeng sa tito, no?
Mm.
Pwedeng ganon. Pero ultimately, ultimately kung talagang walang pwedeng mag-alaga, then baka mapunta sa D S W D, baka mapunta sa state, no?
Ayun. So last last resort yung, ah, D S W D kapag wala na talaga silang makita na kamag-anak, pamilya na pwedeng mag, ah, take charge dun sa bata, ano, attorney.
Yes.
Okay.
O, pag wala silang makitang uh, qualified, kasi maaaring uh, nandyan si lolo at lola, pero titingnan mo, titignan naman ng korte parang, teka, parang hindi fit, no? Baka ma-risk din.
Mm.
Uh, syempre, ayaw mo namang ilipat yung bata mula sa isang uh, area na may abuse. Ililipat mo lang siya doon din sa may abuse. Di, hindi mo na-solve yung problem.
Okay. Kanina, Attorney Paul, sabi po ninyo kahit na sino pwedeng magsampa ng reklamo kapag nakikita na inaabuso yung bata.
Hmm.
Kahit yung bata mismo pwedeng magsampa eh, o kahit na sinong witness na nakakita na na-abuse ang bata, pwedeng mag-file ng complaint.
Yes. Yes.
Pero pakitulungan nga po kami, pakituruan kami, attorney, paano ba yung tamang proseso ng paghahain ng reklamo kapag nakita na natin mismo sa harapan natin na, teka, naaabuso na tong batang to?
Hmm.
Okay. Siguro depende sa klase ng abuse yan, Maricel, no? Kung halimbawa na lagi nating naririnig or syempre pag nakikita mong sa harap mo mismo binubugbog, no?
Mm.
Syempre magte-take ka ng action right then and there, dadalhin mo sa kapulisan. Pero kung halimbawa naman, no?
Mhm.
Halimbawa naman na uh, uh, na nalalaman mo lang sa kapitbahay mo, hindi naman talaga nangyayari sa harap mo right then and there. Maaari kang mag-file ng uh, complaint mo sa prosecutor, uh, prosecutor's office sa prosecution, no?
Mhm.
Pwede kang magsampa ng complaint affidavit at i-explain mo doon, no, kung bakit ka nagsa- nagsasampa ng reklamo at yun nga, nakakita ka ng, uh, uh, ng abuso. Pwede rin naman na lumapit ka sa kapulisan. Gaya ng sabi ko kanina, meron tayong uh, uh, Women's and Children's Desk, no?
Women's Desk, hmm.
So etong uh, etong Women's and Children's Desk na nasa mga police station natin ang pwedeng dulugan kung may concern ukol sa bata. At sila ay tutulong gagawa ng hakbang para din dalhin sa prosecutor yung kaso. Kasi ang pwedeng ho mag-file ng criminal case sa korte natin is the prosecutor's office, no?
Mhm.
So, kung lalapit kayo sa police, pwede rin naman yun, pero hindi sila mismo ang magfa-file sa korte kung hindi idadaan din nila sa prosecutor's office. Mag-i-endorse, i-endorse din nila yung kaso. Siyempre, ano yan, may angkop na pagtulong, no? May mga dokumento, kung ano yung report, uh, mga bagay na pwedeng maitulong na ating kapulisan para ma-report yung insidente.
Mhm. Pero paano, attorney, kung halimbawa ikaw mismo alam mo na na naaabuso yung bata, pero wala ka pa ring ginawa despite the fact na teka, alam mo naman, eh, eto yung umaabuso, eto yung ginagawa sa kanya, pero nanahimik ka pa rin. Meron bang pananagutan yun, yung mga hindi nagre-report ng, ah, pang-aabuso sa isang bata?
Hmm. Oh, kung ano ka, kung halimbawa, no, talagang uh, yung, um, yung ang meron kasi tayo is not so much yung hindi ka nagre-report, but yung failure to give, uh, kung halimbawa, um, nakikita mo na binubugbog yung bata, tapos pinapabayaan na lang.
Mhm.
Yun yung may tinatawag tayo na parang failure to give medical treatment, no, doon sa bata. It's a form of abuse.
Hmm.
Kasi alam natin eh, nakikita natin na binubugbog. So, kung nag, uh, nagpikit ka na lang, no, at uh, you look the other way, eh, unfortunately, no, uh, uh, it's a form of child abuse. Pero how about yung mga ibang form of abuse? Yun ang medyo mahirap, uh, Maricel, kasi wala ka namang compulsion. Hindi ka naman required na magreklamo.
Hmm.
Wala namang ganun eh. Wala namang uh, requirement sa batas na ireklamo mo kung tingin mo may alanganin. Kasi number one, uh, kung halimbawa, hindi mo naman talaga one hundred percent certain na may abuse, akala, naiisip mo lang, tingin mo may abuse, pwedeng i-report mo, pwede mo rin hindi i-report. Walang compulsion. So, pagka ganun, kunwari, Sige, hindi ko na lang i-report kasi hindi rin ako masyadong sigurado kung talagang may abuse, no?
Hmm.
Wala naman ding penalty pagka ganon. So, uh, i-judge mo yan on a case-to-case basis kasi syempre, hindi ayaw mo ring magsimula ng uh, ganung bagay na hindi ka din pala sigurado. Pero yun nga, kung talagang one hundred percent sure ka na may abuse na nangyayari, wala pa rin naman talagang compulsion to report.
Mhm.
Pero it would be good, no, kung marireport mo, makatulong ka dun sa bata. Kasi hindi na nga nasusumbong ng bata precisely because bata siya, eh. Hindi niya alam yung nangyayari.
Mm. Kulang ba tayo sa ano, sa education pagdating sa, ah, child abuse, yung mga situation na nangyayari sa Pilipinas? Kulang ba sa information yung mga tao?
Ah, uh, palagay ko hindi naman talaga masyadong kulang, Maricel.
Mhm.
Siguro kulang sa impormasyon kung ano yung consequence nito. Ibig sabihin, no, alam naman, kasi I mean, sa palagay ko ah, kung tatanungin mo mga tao sa paligid natin kung sa tingin ba nila, halimbawa, bibigay ka ng example ng abuse, sa tingin mo ba abuse yun or mali?
Hmm. Mhm.
Palagay ko naman alam ng mga tao na abuse yun eh. Pero hindi siguro nila alam na mabigat ang parusa, mabigat yung penalty at hindi ito dapat pabayaan. Siguro, in that sense, siguro doon may kaunting kakulangan. Pero kung sa kaalaman ba mismo ng isang bagay are, ay abuso or hindi, palagay ko naman alam ng tao kung ano ang uh, or hindi.
Mhm. Okey, naku attorney, diretso na po tayo sa mga tanong at komento ng ating mga netizens. Meron silang ilang question dito. Unahin ko na si Susan Sanchez. Sabi niya, yung pagbibigay po ba ng limos sa mga batang namamalimos, labag ba yun sa batas?
Meron ho, meron ho tayong anti-mendicancy law, no? So, uh, hindi ho pwede magbigay sa limos, no? Kung magiging strict ho kayo about it. Sa, sa street, no? Or sa public place, bawal po. Pero kung halimbawa, pumunta yung uh, nanlilimos sa isang pribadong lugar, binigyan ninyo, hindi na ho bawal yon.
Mhm.
Isipin nyo, grabe naman, bawal ba magbigay sa naglilimos? Tumutulong lang naman. Ang reason, oh, may reasoning ho yan, no?
Mm.
Sa kabilang banda, uh, tama naman, tumutulong lang, pero sa kabilang banda, ayaw din natin i-encourage na maging uh, maging way, no? Maging, kasi may iba na parang gagawin na lang nila itong way of life, no? Pwede naman kami maghanap buhay ng iba, pero kumikita naman kami sa paglilimos, edi uh, hihingi na lang kami. Pero sa part ninyo, no, uh, to be to be strict about it, no, uh, bawal ho 'yun magbigay sa sa nanlilimos.
Mm.
Sa publikong lugar, uh, sa pribado, walang bawal sa ganun.
Oo. Aha, okey. So siguro to discourage din ano, yung mga tao na mag-beg.
Yes.
Uh, to discourage yun nga, na parang na instead na tignan nyo yung begging bilang pamamaraan pamumuhay, tumingin tayo sa ibang gawain para kung pwede tayong doon kumita.
Oo. Mm. Yes.
Kasi number one, delikado din ho ang begging, no?
Mm, mm.
Siyempre, sa kalye ho yan at uh, uh, delikado ang uh, maglakad-lakad sa kalye, especially kung bata.
Okay, eto pang isang tanong, attorney, galing kay Betchay Mameng. Sabi niya, ah, halimbawa daw, ang pagdisiplina po ba sa isang anak para raw matuto, papaluin sa puwet, mahina lang daw, para lang daw madisiplina, child abuse na daw po ba yun?
Hindi ho child abuse yun. Uh, well, si, ma- may mga magdi-disagree siguro, no, na iba yung view. Pero kung talaga namang uh, pinalo, ako ho, napalo ho ako nung lumalaki.
Mm.
Mm-hmm. I feel abused, not at all. Uh, meron ho naman kasing limitasyon niya.
Oo.
Yun nga, proportionality. Kasi sometimes kailangan ding matuto na uh, maramdaman niya na bata din na hindi rin naman tama yung ginawa. Kumbaga, it must not go unpunished, pero it must, uh, it kailangan may learn, mali yung nagawa ko, hindi na ako uulit. So, proportionality, oh.
Mhm.
Pero kung naman nilat, nilatigo nyo na ho, <laughs> no? Uh, wag naman sana. Pero kung nilatigo nyo na, sobra-sobrang pagpalo, eh yun, baka may chance, no, na maging abuso na siya. Proportionality.
Sumbong kasi takot sa mga magulang.
Hmm.
Ang pagmamal...
Sources of maraming, uh, marami ding sources ng uh, information ngayon. Kaya sabi ko, yung dating pwede, minsan ngayon hindi na pwede, no? So, maraming, uh, maraming ding nagbabago, no?
Mm.
Iba yung pamamalo dati, nakakarinig tayo ng mga kwento na dati
Eto, interesting yung tanong ni Mike De La Cruz. Sabi niya, may napatunayan na po bang guilty sa psychological abuse? Parang ang hirap patunayan yan sa korte.
meron, meron na hong napatunayan na guilty, no? Pero yun nga, marami itong testimonya ng eksperto. Tama ho kayo, mahirap patunayan, uh, lalo na't medyo complex, no, yung concept. So, pumapasok po dyan yung mga medical professionals natin, psychologists, psychiatrists, sila ho yung mas may alam doon sa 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 science, no?
Mm-hmm.
Sa tawagin natin ganon, behind it, no? Kam- kaming mga abogado sa legal, natututo din kami sa science sa kanila, sa kakabasa ng kanilang uh, mga work, no? At sa pag-handle ng mga kaso. Pero yung talagang science behind it is uh, sila ang mas may makakapagsabi. So tama ho kayo, mahirap mapatunayan pero meron nang napatunayan.
Okay, nako, Attorney Paul, baka meron po kayong mensahe o gustong ipaalala doon sa ating mga listeners at uh, viewers tungkol po sa usapin ng child abuse.
Oh, ang child abuse po ay pinagbabawal, no? Uh, marami ho itong paraan, hindi ho ito pamamaraang pagbugbog lamang. Mas mabigat ho dyan yung tinatawag na child sexual abuse. At ito po yung uh, kasama dyan yung pag-prostitute ng bata, pag hindi pa, uh, paggalaw ng mali uh, sa, sa bata, at iba pang mga acts of lasciviousness. And of course, siguro masingit ko lang, Maricel, no, hindi natin nabanggit na uh, kasama ho dyan yung, uh, yung rape ho, no?
Mm-hmm.
Pag yan ay ginawa sa bata, papasok yan under the rape law.
Oo.
Tatandaan nyo, no, na ang statutory Tinaasan na, below sixteen years old.
Mm.
Ibig sabihin, kung kayo po ay nakipagtalik sa isang bata na below sixteen years old, automatic rape po yan. So, uh, hindi na tinitignan kung tulog, kung nakainom, wala.
Mhm.
Uh, yan po ay automatic na rape. So, uh, it's a form of abuse, opo, no? Pero papasok siya under the rape law. So, marami hong paraan yung pagdidisiplina sa